Wow. Wow. Huwag oh, mo Sabi ko, ang hindi given yan guys, ang, talaga. Ano ba ang nagpapa-fresh sa inyo these days? Kasi alam ko kahit wala, fresh niyo talaga. Huwag nang tigo! Baka ikaw! Siya nagsabi! Ah, Siya na. nagsabi! Siyempre <laughs> tulog! kasi, once a week lang <laughs> nating tigoy.